Hi guys! So for today's video nga ay meron naman tayong negosyo ideas na pwede nating pagkakitaan ngayon.
Dahil
Alam nyo ba na patok to sa mga estudyante at bata na mahilig sa hotdog, kaya naman i-level up natin to.
sobrang
Dali lang to i-prepare at mura lang din ang magagamit nating puhunan.
kaya so talagang
Kikita ka dito dahil marami talaga ang may gusto nito.
so para
Sa ating butter mixture ay kumuha lang tayo ng ng harina, 1 tablespoon ng cornstarch at itong cheese powder natin.
2 tablespoon at ang
Ang lasa ay itong paminta at kaunting tubig.
tinansya ko lang
Pala guys yung paglagay ng tubig hanggang sa makuha nga natin yung tamang lapot niya para dumikit talaga yung mga hotdogs natin.
pag ganito na nga yung
Itsura ng ating butter mixture ay iset aside na natin to dahil magpe-prepare na din tayo dito ng ating breadcrumbs.
para mas lalong
Lalong crispy ang ating mga hotdog.
kumuha na din
Pala ako ng mga hotdogs natin at saka ko hiniwa sa dalawa.
tapos tutusukin
Tusukin lang natin to sa gitna gamit ang stick.
at saka ulit
Natin hiwain ng paganto yung patwist para naman kaakit-akit talaga sa mga bata.
hinay-hinay lang
Sa paghihiwa dahil minsan napuputol nga ito.
then saka natin
To spread para humaba ang ating twister hotdog.
balik kunin na nga din natin yung ginawa nating butter mixture kanina dahil dito natin to lalagyan.
Ang next naman ay ipapaikot lang natin to sa breadcrumbs.
Hanggang sa kumapit nga at mabalot nga ito.
Ulitin lang natin guys ang proseso hanggang sa maubos nga yung mga nahanda nating twister hotdog.
O diba, di
Hindi nga to masyadong matrabaho basta may nakahanda na tayong butter mixture.
kaya okay na okay
Talaga itong idagdag sa negosyo lalo na kung madaming mga estudyante at bata sa lugar nyo.
kapag okay na nga ang
Lahat ay saka natin ito lulutuin sa mainit na mantika.
yung deep
Fry talaga para lutong-luto sila.
makakatipid ka din
Pala dito sa gasol at mantika dahil mabilis din tumaluto ang ating twister hotdog.
kaya pwedeng
Pwede talaga mabenta to ng mura para afford na afford talaga ng mga bata at mga estudyante sa lugar nyo.
kasi naman pwedeng
Pwede nga ito ipang ulam, pang merienda at ipang baon ng mga bata sa school.
kapag luto na nga ito ay
Pwedeng-pwede nga natin to bagayan ng mayonnaise at tomato ketchup.
para mas lalong
Level up sa sarap ang ating simpleng hotdog lamang na pinakrispy.
kaya naman kung gusto
Kung nga itong matry ay itry nyo na dahil sobrang dali lamang at kaunti lang yung ingredients ang nagamit natin.
swak din na
Magugustuhan nyo talaga ang lasa dahil kakaibang hotdog nga yung nagawa natin plus pwede nyo pa itong pang extra income kahit nasa bahay ka lang.
kaya yun lang guys.
Thank you for watching! Bye-bye!